Hello guys! Welcome to Craft Fun! Gagawa pala tayo dito guys ng bahay. At maganda yon. Ah, sana mag-subscribe kayo. And sana follow nyo ako sa TikTok. Guys, tara na! Let's go! Ay, mga... Saan tayo gagawa ng bahay? Pwede ba tayo dito guys gumawa ng bahay? Let's go! Gagamit tayo. Ito pala guys yung gagamitin natin. Ah, ayan pala guys yung gagamitin natin, oh. Ayan pala yung gagamitin natin. Stone, ito, bed. Mamaya natin gagamitin sa door, ito. Ito pala guys yung pangbubong. Tara na, let's go! Wait lang. Meron pa tayo guys nakalimutan. Yan, meron tayo guys nakalimutan yung kahoy. Tara na, let's go! Bilangin natin guys ito. Magaga one, two, part one pala ito guys. Hanap, sa susunod, alabangan nyo na yung part two. one, two, three, four. Yan. Magkailan ba ito? Ay, hindi. Di pala ito four. Hindi, five pala ito. five, six. Yan. Dito, bilang natin. one, two, three, four, five, six. Dito natin lagay yung ano. Maganda din yung pagkakagawa natin. Wait. Ganito pa ba guys? Mag-subscribe na kayo guys at i-follow nyo ko sa TikTok channel ko. Ngayon din and sa YouTube. Download nyo din guys yung ano, Craft Fun. Maganda ito guys. Parang kagaya din sa ng ano, Minecraft. Ng Minecraft. Di ba guys? one, two, three, four, five, six, seven. Yan. Ganito yung guys yun na. Maganda ito guys kakaroon ng bahay. one, two, three, four, five, six, seven.
Kaya.
seven guys yan. Ta dito din guys. one, two, three. Ganyan lang kasi guys. Ta dito natin guys guys yung gagawin ng kahoy. Diba guys?
Ano yung mga sapatos nyo? Nakakalat naman dyan. Sige, marunong magligpit. Nakaligpit yan ah.
Ay, sapatos ka, B-boy pala yun.
Diyan muna yan. Ito niligpitin yung mamaya. Hintayin lang dyan.
Christmas party namin sa simbahan bukas sana. Sa twenty-one.
twenty-one pala yung Christmas party ni Andre.
Oh, sa, sa ano? Sa ano? Sa, sa simbahan. Pwede, si, ano, Christmas party daw natin sa twenty-one.
Uy, kaya.
Sa simbahan. Ha? May Christmas party tayo. So, sa simbahan. Anong oras? Sa twenty-one kayo. Bukas twenty. Bukas twenty-one. Baka isang bukas. Ah! Punta kami simbahan.
Sama. Sama. O, ba't kanina to? Pakinuha mo na ano ko dun ah. Bahala ko ah. Marami pa rin yun.
Kain na, kain na.
Ayun, nagkakapat malang nagkakapat sila ng yung six six eh. thirty-six yung mga size nila. Lahat sa akin yun. Hindi naman sa sapatos nila.
Kailan darating ng ano? Carousel.
Tagal pa.
Ngayon pa yun.
Hmm, matagal pa.
Darating.
Di ba?
Hmm.
Di ba?
Hmm.
Ito
Matagal pa.
Ano sa niya sa Christmas party?
pala guys atin ng bato yan. Guys. Kasi, ito na.
Di ba matagal pa yung sapatos nila?
Hmm.
Sabi sapatos nila.
Bukas Christmas party natin bukas.
Hmm, Christmas party ko ako pero wala ako. Ikaw, ano, ano susuotin mo kay Christmas party?
Ah, meron na ako.
Saan?
Lalaban pa. Laban ko pala ngayon.
Wala akong susuotin dito sa pwede na yun, nakamulo ko. So, ano, magmamaguro ko na yun. Bibigyan ka rin dun, eh, may ligaro, di ba?
Ano, regalo, regalo ka ng teacher mo.
Ano dyan? Siyempre.
Wait mo na
Notebook lang pinanigaro sa akin teacher dito ng ano.
No. Hmm?
Maganda notebook.
Nakbo iligaro sa'yo?
Hmm.
Ano sa panligaro mo? Hmm? Ba't di ka lalagi ligaruan ng klase mo? Pag nabunot ka, wala kang pangligaro.
Ang dami mong laruan dyan. Nasaan yung mga laro mo?
Skip ka ng magandang pang steam skip.
Baso lang yung, baso lang yung pakiligaro ko dun. <laughs>
Nan nan nanay lang matutuwa dun, nanay.
Bawal ang bata dun, hindi na ako. Bawal bata.
Ano lang sa akin? Ano? Ano ang ganyan panligaro?
Hmm. Maganda yung pinagdala ng ano.
Ano? Panligaro mo lang yung palubo-palubo. Ano?
Hello guys.
Yaya, bawal.
Mura lang. Yung gano'n.
Tapos ibabalik mo. May babalot yung kulay ang Christmas party ko. Tapos tatanggalin nila, titepa natin natin. Assignment pa.
Ano maganda yung panligaro sa klase?
Ay guys, mali tayo guys.
Pag paano ang pagbabae kasi nakapulot.
Pa.
Ano lang, tuwalya na lang.
Pa. Pa. Yung ikaw, yung, an anong sabi ko doon? Ano kaya may papangagagawa sa klase ko? Yung matangkad, yung daw ang nakikita ko. Yung daw, yung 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 tawag ko.
May makakabunot sa'yo nung kayo
Ano guys, pansin, pansin na yung maiingay dito guys.
Nasaan pusa mo sa kulungan?
Wala.
Hindi lang pansin yung maiingay guys dito.
Hmm?
Yung kulay puti.
Yung dalawa?
Kasi maingay talaga yung, yung mga kapatid ko pala guys yung
Nakikita mo yun?
Dalawa?
maingay.
Hindi.
Isa lang.
Isa lang, kuya puti.
Yung isa pa? Tingnan mo kung nandiyan si Princess sa loob.
Wala.
Hindi.
Babulok pa nila. Ano? Sabag.
Kaya naman ako tapos na.
Hindi ko pala muna ako. Bro, soft drinks. Black soft drinks ah. Malaki na ba?
Hmm.
Black soft drinks.
Hanap ako pang
Andro, magambagan tayo sa soft drinks.
Ano? Ambag mo sana fifty sa, ay no, fifteen. fifteen din sa akin. Para maging thirty. Pero magka, magka, magkano yung kasalo, mahal. Party. Sa amin, twenty-five lang.
Kasalo lang, isa lang, ano lang paano? Isa lang yung bibili natin.
Hmm.
Tatlo lang tayo, hindi lang tayo marami.
Yung isa lang, yung tatlo.
Bibili pa ako ng pang-exchange.
Isa lang.
Apat, baka apat tayo dito, hindi tatlo.
Sabi ko, isa lang ko.
Hmm.
Kasalo, isa lang. Eh, apat tayo eh.
O, sige, kumain ka na.
Sabi mo sa akin, sabi mo tatlo.
May luya.
Bibili pa ako pang exchange gift sa klase ko.
Tayo, yung damit nakalagay dito.
Ha? Alin?
Ito.
Alin?
Damit.
Damit?
Hmm.
Bola na lang <laughs> kaya pang exchange gift ko sa klase ko. Maganda pa.
O, sige, kumain ka na. Ubusin mo yung bahaw, oh.
Pag babae nga lang nakapulot, wala. Yung mga babae nakapulot, kabunot pa. Wala akong ibibigay. Wala din akong damit. Ito pa. Yung magandang suot na nga.
Ah! Bibigay ko na lang sa kaklase ko, ano? Laruan na lang.
Hmm.
Kasi malap, mal, mal, naman yung mga bata pa.
Hmm.
Mga bura, ano saan bola na lang.
Hmm.
Ay, bola nga, no.
Oo, bola na lang.
Sa akin bola din.
Yung nakaliliit lang.
Bola na.
Ay, malalaki. May malaki ng kakalahati ko. Malaki na yun eh. Yung malaki talaga yun. Yung sa ambag pa, fifteen.
Matambag.
fifteen. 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 Paano maging thirty? thirty, di ba yung ano?
Kuha ka dun.
Huwag mo kukunin yung twenty ko dyan. Dami na. Ang bahay lang. Marami akong twenty dyan. Marami.
Bye guys! Abangan nyo lang guys yung part two.
Tara, Andrew, bill tayo.
Bye! Abangan nyo na lang guys yung part two. Bye guys!